The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. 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 Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Grupong Manibela, pag-aaralan kung ipagpapatuloy ang kanilang ikinasang tatlong araw na tigil pasada.
D O T R at L T F R B makikipagdayalogo sa iba pang transport groups ngayong linggo hinggil sa P U V Modernization Program.
Ang China, itinangging nakatanggap sila ng asylum request mula kay dating Pangulong Duterte.
Defense Secretary Teodoro tinawag na biggest fiction and lie ang ten dash line claim ng China.
Grand Oplan Baklas ikakasa ng COMELEC sa March twenty-eight.
At taas presyo sa produktong petrolyo epektibo na ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Araw po ngayon ng Martes, mga kabrigada, March twenty-five, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Haji Kaaminyo
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye na po ng ating mga balita.
Wala pang kasiguraduhan kung hanggang kailan tatagal ang ikinasang tigil pasada ng grupong Manibela na sinimulan nitong Lunes at planong ituloy hanggang bukas araw ng Miyerkules. Kasunod ito ng hiling ng Department of Transportation na gawin na lamang isang araw ang tigil pasada sa halip na tatlong araw. Isinagawa ng Manibela ang kilos protesta upang tutulan ang Public Vehicle Modernization Program at ibalik ang limang taong prangkisa ng mga traditional jeepney. Giit ni D O T R Secretary Vince Dizon, hindi naman kailangan magsagawa ng transport strike upang marinig ang kanilang hinaing dahil bukas naman sila sa dialogo. Samantala, pinabulaanan naman ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third na pineke nila ang inilabas na datos kaugnay sa bilang ng mga nagpa-consolidate para sa P U V Modernization Program. Ayon kay Guadiz, walang nagsinungaling dahil isinasama na nila sa bilang ang mga nag-apply pa lamang na pumasok sa programa.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang D O T R at L T F R B makikipagdayalogo sa iba pang transport groups ngayong linggo hinggil naman sa P U V Modernization Program. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakda ngayong linggo na makapagdialogo ang D O T R at L T F R B sa iba pang mga transport groups para pag-usapan ang Public Transport Modernization Program. Kasunod yan ng tatlong araw na nationwide transport strike na ikinasa ng grupong Manibela. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kailangang aralin ang lahat ng aspeto ng programa para maging matagumpay ang pagpapatupad nito.
Natin lahat ng aspeto ng uh, P U V modernization to ensure that it is successful. No? And kailangan to, ano, komplikado itong uh, pag, pagpapalit ng uh, mga traditional jeep papunta sa modern jeep. No? Maraming mga aspeto to. Economic, uh, kailangan dito tignan yung uh, social, kailangan tignan yung, and pinaka-importante dito, yung route rationalization. No? So yun ang kailangan kasi yun ang talaga magbibigay ng uh, viability doon sa pag-transition from a traditional jeep to a modern P U V. So,
Kabilang sa mga kakausapin ng gobyerno, ang Enormous Five na kinabibilangan ng Pasang Masda, Altodap, Acto, Busina at Coroda Transport Service Cooperative na pabor sa Public Transport Modernization Program. Nanawagan din ng D O T R sa grupong Manibela na itigil na ang transport strike at sa halip ay makapagdialogo sa kanila para mapag-usapan na maayos sa mga isyong kinakaharap ng programa.
imbes na strike, mag-usap na lang tayo. Pero right naman yung pagsa-strike at pag-huwelga, wala naman tayong problema doon. Pero ang sa amin lang naman ni Chairman doon, yung Yung ano, yung huwag nang maaberya yung pagbabiyahe ng mga kababayan natin. Kasi as it is nga, kahit walang strike, hirap na hirap na sila. Tapos dadagdagan mo pa ng strike, lalo sila mahihirapan. Eh pwede naman tayo mag-usap.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, itinanggi ng China ang ulat na may natanggap silang asylum request mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun, ang pagbisita ng dating Pangulo sa Hong Kong ay para niya sa isang private holiday. Una nang itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang mga ulat na nag-apply ng asylum ang kanyang ama sa China. Mababatid nitong March seven nang magtungo si Duterte sa Hong Kong para dumalo sa isang event kasama ang mga overseas Filipino workers. Sa araw ding yon, inilabas ng International Criminal Court o I C C ang arrest warrant para sa kanya. Habang March eleven naman nang arestuhin si Duterte pag-uwi niya ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Palace Press Officer Claire Castro sinagot ang banat sa kanya ni Senator Ronald Bato dela Rosa kaugnay pa rin sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag ni Palace Press Officer Claire Castro si Senator Ronald Bato dela Rosa na hindi magandang modelo dahil sa kanyang plano na magtago kapag ipinaaresto ng International Criminal Court. Ito ang sagot ni Castro matapos siyang buweltahan at sabihan ni De La Rosa na umaastang santo dahil sa pagkwestiyon niya sa plano ng senador na magtago sa mga otoridad. Sa press briefing sa Malacanang, iginiit ng opisyal na ipinatupad lang ng gobyerno ang batas kaya isinuko ang dating Pangulo sa I C C. Sinagot din ni Castro ang batikos na tila isinuko ng gobyerno ang soberanya ng bansa dahil meron anyang mas naunang nagsuko ng ibang parte ng karapatan ng Pilipinas at malinaw na hindi ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
I know, we are not saints. Lahat tayo hindi santo. Isa pa lang ang nagiging santo sa Pilipinas, si Saint Lorenzo Ruiz. Ah, dalawa. Sino pa iba yung isa? Ah, Calungsod. Yeah, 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 yeah. Okay, Saint Calungsod. Okay, dalawa na. Hindi pa po tayo napapasama doon. And we know that. Mukhang malayo po <laughs> mangyari yun. Unang-una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato.
na dati, na dati nang naging P N P chief. Hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag-iingganya sa taong bayan na kapag may warrant of arrest, ay kailangan ng magtago na lamang.
Samantala, pinunari ng palasyo ang tila paghuhugas kamay ni V P Sara kasunod ng panawagan ng kanyang mga taga-suporta na magbitiw na sa pwesto si Pangulong Marcos.
Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni V P Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapairal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas siyete diyes ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita sa umaga.
Sa dagdag na balita mga kabrigada, Senate President Escudero naniniwalang soundproof na ang ekonomiya ng Pilipinas sa gitna naman ng ingay politika. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Chiz Escudero na soundproof na ang ekonomiya ng Pilipinas o hindi na nga matatablan ng anumang uri o ingay ng politika.
Ang ating ekonomiya ay soundproof na kaugnay sa ingay politika. Kung mati- kung matitingnan nyo ilan sa mga basic economic indicators, hindi naman tila ito naapektuhan ng ingay ng politika, mapa-impeachment man o itong kay dating Pangulong Duterte. Halimbawa, bumaba ang inflation natin ng mula two point nine to two point one percent month on month. Di ba? Bumaba na rin ang presyo ng bigas, bagaman hindi pa sa level na gusto natin.
Maliban pa rito, ipinunto rin niya na ang unemployment rate sa bansa ngayon ang pinakamababa sa mga nagdaang taon, habang ang employment rate naman ay isa sa mga pinakamataas kumpara sa nagdaang apat o limang taon. Dagdag pa niya ang koleksyon daw ng Bureau of Internal Revenue ngayon na nasa sixteen point five percent ang pinakamataas sa nagdaang dalawang dekada. Umaasa naman din umano siya na magpapatuloy lang ito upang mapatunayan na soundproof na ang bansa sa anumang ingay politika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga individual naman ho na iinsultuhin ng House Strike Committee, papatawan umano ng contempt order. Narito po ang aking report.
Hindi raw magdadalawang isip ang Tri-Committee sa Kamara na patawan ng contempt order ang sinumang aatake sa panel matapos ang pagdinig. Ayon kay House Committee on Public Accounts Chairman Joseph Stephen Paduano, hindi pinapayagan ang anumang diskusyon, pag-atake o pangiinsulto sa pagdinig matapos na suspendihin dahil magiging paglabag ito sa Section eleven Paragraph F ng Internal Rules. Nangyari na anya ito noon sa pagdinig ng Committee on Public Accounts. Ibinahagi ni Paduano na na-cite in contempt ang isang block timer mula sa isang himpilan ng radyo sa Cagayan. Inatake raw kasi nito ang resulta ng pagdinig ng komite. Una nang hiniling ng kongresista ang pagpapalabas ng subpoena laban sa pro-Duterte vloggers at social media influencers na hindi dumalo sa investigasyon ng TRICOM sa kabila ng mga natanggap na show cause orders. Kabilang sa mga pinangalanan, sina dating N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy, Jeffrey K. Eric Celiz at Alan Troy Sass Rogando Sasot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Si Defense Secretary Gilbert Teodoro naman tinawag na biggest fiction and lie ang ten dash line claim ng China. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na biggest fiction and lie ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang ten dash line claim ng China. Ito ang iginiit ni Secretary Teodoro sa kanyang talumpati sa ika-apatnapu't siyam na anibersaryo ng Western Command sa Puerto Princesa City sa Palawan kahapon. Sinabi ni Teodoro na walang bansa sa ASEAN ang kumikilala rito.
There is only one country now that wants to disrupt it, which directly affects us, and that is the Chinese Communist Party, of which all of us are against. Even ASEAN, much as they would like to claim, no ASEAN country accepts the legitimacy of that ten dash line, because that is the biggest fiction and lie that can be sold to any right-thinking person.
Samantala, binigyang diin din ni Teodoro ang kahalagahan ng matibay na ugnayan sa mga kaalyadong bansa tulad ng Japan, Estados Unidos at ASEAN upang mapanatili ang rules-based international order. Binanggit din ng kalihim ang kahalagahan ng WESCOM bilang controlled laboratory para sa modern, multi-domain at interoperable armed force sa ilalim ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept o C A D C. Tiniyak din ng opisyal ang suporta sa mga sundalo ng WESCOM, lalo na ang mga nakadestino sa B R P Sierra Madre, at hinikayat ang lahat na manatiling nagkakaisa upang protektahan ang soberenya ng bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Grand Oplan Baklas ikakasa ng COMELEC sa March twenty-eight. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakatakdang ilunsad ng Commission on Elections o COMELEC ang nationwide na kampanya para tanggalin ang mga illegal na election material sa pagsimula ng local campaign period para sa nalalapit na halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, isasagawa ang Grand Oplan Baklas sa March twenty-eight upang pagtatanggalin ang mga illegal campaign materials na hindi nakakabit sa mga nakalaang common poster areas o iba pang pampublikong lugar. Ilalatag umano ang aktibidad na ito sa buong bansa kung saan lahat ng mga regional offices ng COMELEC at opisina ng mga election officers ay magtatanggal ng mga posters na illegal na nakakabit at mga material na hindi environment friendly. Matatandaang noong nakaraang buwan ay ikinasa ng ahensya ang Oplan Baklas para alisin ang mga illegal campaign paraphernalia ng mga senatorial candidates at party list groups na target makakuha ng pwesto sa national seats kasabay ng pagsimula ng kanilang campaign period noong February twenty-eight. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, matapos pong sumailalim sa iba't ibang pagsusuri at procedure si Maria Olympia Evangelista na taga Quezon City. Matapos siyang madiagnose na mayroong cancer, sumailalim na siya sa chemotherapy. Lahat ng kanyang kailangang medikal ay inilapit niya sa Malasakit Center sa ilalim ng inisyatiba ni Senator Bong Go. Ayon kay Maria, lahat ng natanggap niyang serbisyo mula sa Malasakit Center ay halos wala siyang binayaran. Dahil dito mga kabrigada, magkakaroon siya ng hindi inaasahang pagkakataon na makita si Senator Christopher Bong Go ay taus-puso siyang nagpasalamat dito. Samantala, sinabi naman ng senador na tungkulin niyang protektahan ang kalusugan ng mga Pilipino dahil ang kalusugan ay katumbas ng buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ang labis na pagpupuyat at hindi po tamang pagkain ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan ng isang teenager. Mahalagang magkaroon ng balansing pamumuhay sa pagitan ng pag-aaral, pahinga at tamang nutrisyon upang mapanatili ang maayos na kalusugan. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, inilapit ho ng isang lola ang kanyang anim na taong gulang na apo sa Brigada News F M Toledo at sa One Tahanan Party List. Ang kanyang apo na si Princess Hannah May Lausa ay pinanganak na mayroon hong maliliit na braso at binti at nananatili na lamang na nakaratay sa kanyang higaan. Inako na ni Lola Gemma ang pangangalaga sa kanyang apo kahit pa siya'y isa na lamang may bahay. At ang kanyang asawa naman ay naglalako ng mani at itlog sa mga pampasaherong bus. Hindi naman ho tinalikuran ng mga tagapakinig ng Brigada News F M Toledo at ng One Tahanan sina Lola Gemma at Princess. At nakalikom ng tulong pinansyal para sa pangangailangan ni Princess. Lubos naman ang naging pasasalamat nina Lola Gemma at ng kanyang asawa na si Dominic dahil sa tulong na kanilang natanggap para sa kanilang apo.
Salamat sa brigada ug sa tanan nga mitabang sa One Tahanan.
Daghang salamat sa brigada sa One Tahanan ug sa tanang mitabang sa akong apo nga si Princess. God bless you.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang atin pong makabayaning pagtutulungan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada sa inyo sa buong bansa, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Haji Kaaminyo.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.